Ito kasi ano to eh, digital. Kung gusto mo sindikatuhin, lagyan mo ng asukal yon, lalanggamin yon. O di, hindi na ikot yung metro.
Ano?
Para hindi siya lumabas. Nakabantay lagi. Oo. Ayaw niya talaga pumayag ah. Alam niya bibili pala niya. Ah, alam niya bibili. Ah, alam niya pala libre. Alam niya pala. Para yung pa,
Galing walang
Sabi ko, bibili namin square, tapos may coke. Bayaran namin Joe. May coke pa. May candy pang dagdag, di ba?
Ang sabi, ganito naman po ang makikita nyo kapag ka nakuryente sa property.
May coke pa. May coke pa, may candy pa, tapos, ha? May dagdag pa kaming ano, candy, tapos soft drinks, coke. Ayaw pa niya eh. May coke pa eh, ayaw pa ni Sting eh. May
Awat ko lang.
Dito lang muna ito. Wala pa namang ulan eh. Niready ko lang ito kay pag may ulan na
O, diba? O, hawakan mo, o. Ha? Pag nakurenting ka dyan, okay, kita.
Ah, dapat pala magpakuryente ako para dumaloy sa paa ko yung kuryente.
Kaya pala may ground eh, kasi nakatsinilas, wala akong tsinilas eh.
Tsinelas ka kaya?
Galing.
Tangin nito.
Babala, huwag niyong gayahin, nakaprofessional ang gumagawa nito.
Gayahin nyo, pwede nyo gayahin.
Tutulog lang na engkanto ng Sabi ni Payangko kanina, nag-cross daw ang landas nila, tutuloy, ay, ibabaon niya yung cross sa noo. Ako hindi. Pag nag-cross ang landas namin, tutuwirin ko yung cross. Yun ang gagawin ko siyang lechon. Ay, hindi pala. Sasabihin ko. Sabi ko, pasensya ka na pare. Oras na ng paniningil. Ano ba?
Ay.
Hindi, nag-ano kasi may ginagawa. Natanggal, ay, namatay yung wifi ko. Nagkakabit ng submeter.
Sinira eh.
Di ba? Submeter naman yan. Magkaiba naman sa kay wifi, di ba?
Wifi ng buhay mo.
Isang taon ako na nagtiis na ganun pa, sira na talaga yung gamit kong
8,
ngayon, 500 na lang ang bill ko. Pagka maabot ng 800, 900, sira talaga pala yun.
kailangan ko.
Isang taon kaya yung ganun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Ngayon, 520 na lang. Bago na. Kahit anong gawin.
18, 19, 20,
Kami, isang taon ka nagbayad ng ganun, malaking ano, 800, 700, 850.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ano ba? Samantalang electric fan, hindi man ako nag-iilaw.
Partida yan. Walang gloves-gloves yan.
Minsan lang naman ako
Kuryente ka dyan. Makita mo yung ulap sa kalangitan.
Tango lang tapos na. Wala naman ako nakaraan. Electric fan ko, number 1 lang naman pag ulam eh. Taon din electric fan ko, siguro may isang taon.
Yan ang gusto din ni JM sa kanila eh. Kasi naka, ano din sila, naka-jumper din kayo. Tatlong bahay din yung kanila. Tapos siya ang malaki ang <laughs> nabayaran.
Ano
Nung ano, nung una, ang bill nila ano, 2,000, 2,004.
Ba't ang laki?
Tapos, nung padalawa, 1,500.
Ba't ang laki nga?
Tatlong bahay naman sila. Eh, wala naman silang kasinong gamit. Ano lang, electric fan tsaka ilaw. Kaya gusto niya,
Kahit na pag-isa,
ganyang submeter.
kumakain
Kaso lang yung magtatakid. <laughs> Di siya marunong.
Yun lang yun.
sa bumbilya ko, pabili ng
Eh, kabisi lang ay.
Sa marunong, madali.
kwarto.
Yun nga, ang mahirap, yun ang mahirap pa dyan, yung kuryente masyado malaki kasi hindi kailangan niya mahal pa ng
Hawakan mo yung kuryente.
Makuryente ka na.
Ayan, hawakan mo yung kuryente. Kuryente mo sarili mo.
Nakakuha ko ng idea. Nakakuha ko ng upuan. Ano, ayaw mo? Ayaw mo talaga? Hawakan ko na to.
Mahal ang bayad niyan.
Ito kasi ano to eh, digital. Kung gusto mo sindikatuhin, lagyan mo ng asukal yon, lalanggamin yon. O di, hindi na ikot yung metro.
Ano? Ano?
Sindikato.